Go!
five pesos.
May bumabalik.
Babe,
Bukas, dalang ko kayo. Go, Ray.
Nakatatlo na ako eh, nabusog na ako eh.
Ano?
Orderan mo ako.
Masarap, di ba?
Order niyan? Parang gusto
Yummy.
Thank you.
Tikman mo muna. O, pag gusto mo pa.
May nakukuha pa ako. Happy.
Hindi, dalang ko kayo sa room niyo bukas. Go!
Sarap, ate. Thank you.
Yummy din.
Thank you.
You're welcome. I-offer ko nga dito. E A, nagda-diet ka ba?
Ano yan?
Spanish bread.
Spanish bread? <laughs> Sige lang, kakain ko lang.
Mabi, gusto mo Spanish bread?
Wow! Yes!
Ano reaction?
Ito ba?
Go. Diet ka ba? Ikaw? Diet ka ba?
Okay lang po ako.
Christian.
Ay, ano po yan? With
Spanish bread. Yes, yata.
May cheese! Maraming salamat po. Perfect for merienda.
Diba? Wait,
Labanan ba ito?
Labanan ng ano eh, I G eh. O, pa.
reaction muna, Ken.
Tikman natin. Ito ay from Highland Bali. Uy, galing pa ng Bali.
Hindi.
Villas Resort and Spa. Spanish bread.
Ah, ah.
Ay, isa pa to.
Aral.
Ano yan?
Ito.
Fashioning?
Uy, o tapos.
Masarap.
Sige nga, tikman ko, Rock. Rock, tikman ko, Rock.
Bit ko na yung ano eh. Pasalubong eh.
Parang pinagloloko
Hindi totoo, masarap.
Australian, ano? Tim Tams. Ay,
Totoo, masarap siya. Pwedeng kunan mo yung, imo, yung reaction ko pag tinikman ko na siya.
Okay. Eto na,
Sunod-sunod, after taping, biyahe na ako. Dito pa lang.
Parang wala akong nakuna na maganda maayos ngayong araw.
Biyahe ko na, dire-diretso na doon. Promo promo.
Wow!
Pagbalik dito.
Ay, masarap.
Ay, walang biro, masarap.
Masarap, kahit hindi mainit pa.
Namigay nga ng tinapay itong si Rochelle Pangilinan sa kanyang mga kasamahan sa All Out of Sunday nang sila ay mag-rehearse. Ang una nga niyang pinatikim ng kanyang tinapay na Spanish bread na dala-dala ay itong si Julie Anne San Jose. Nakakatuwa naman nga itong si Julie Anne San Jose na nagustuhan ang napakasarap na Spanish bread. Ganun din naman itong si Rayver Cruz na nagustuhan ang masarap na Spanish bread at nagpakuha pa nga ito ng litrato, hawak-hawak ito.
Lahat nga ng mga kasamahan sa trabaho ni Rochelle Pangilinan sa All Out of Sunday ay kanyang pinatikim ng napakasarap na Spanish bread. Si Mabi nga ay napawaw pa nang makita ang tinapay na ito. Sarap na sarap nga ito nang matikman niya. Ganon din nga itong si Kyline Alcantara na hindi naman gusto sa una ang tinapay, ngunit nang matikman nga niya ito ay kanya namang nagustuhan kaya siya ay kumuha. Nakakatuwa naman nga itong si Kenchan na hindi nga muna tinikman ang tinapay, ngunit ang ginawa nga agad nito ay nag-selfie sa kanyang Spanish bread. Ito namang si D A ay nakakatuwa na pinakuhanan pa ng video ang kanyang magiging reaction kung paano nga niya kainin ang masarap na Spanish bread na bigay ni Rochelle Pangilinan. Ito namang si Julie Anne San Jose ay talaga namang napatake to pa sa napakasarap na tinapay.